Hi guys, good evening. Ito guys, ang kulitis. Kulitis. Sarap nito guys, masustansya na gulay. Yan. Yan, nalinisan na to guys. At wala nang tinik. Meron kasing tinik yung kulitis. Tinatanggal ang tinik para hindi tayo matinik. Yan o, may tinatira pa. Tinik. Yan ang bulak niya. Kulitis. Sarap nito ilalagay sa sinabawang isda or ginisang munggo. Ilalagay ko to sa sinabawang isda. Ang sarap nito guys. Masarap nito yung sabaw niya. Malasang malasa. Dati naalala ko nung mga bata pa kami, yung kasama ko yung mga pinsan ko, nangunguha kami ng kulitis sa kabila ng ilog. Marami doon nanubo. Magaganda pa at matataba yung kulitis. At binibenta, nilalahok, guys. Marami nito sa probinsya, lalo na sa may ilog, sa tabing ilog, or sa mga tubuhan. Yan guys, na malapit sa ilog. Maraming kulitis. Thank you.